Customer natin.
Uh, shout out sa mga driver at saka sa customer natin.
Customer natin, no? Uh, okay siya. Kasi linggo ang latagan dito sa ano, Carmen Planas po. Alright, so good, good morning mga guys. So welcome back sa YouTube channel natin mga guys. So nandito naman tayo sa sa Carmen Planas kadalasan dito at maraming naglalatag na itong araw ng linggo. So linggo naman naglalatag dito. So dito pa mga guys, so itong Carmen Planas sa kahabaan ng Carmen Planas man, sa dulong-dulo to mga guys. So hindi lang sa entrada, at napakadaming naglalatag na rin dito at daming mga paninda at pagpipilian dito at solid na rito. Ito ipapakita ko sa mga, yung mga ways, so itong nang gawin sa lahat ng mga paninda rito. So shoutout nga pala sa lahat ng mga subscriber natin. So lalo-lalo na sa mga O F W, salamat po sa inyo sa sumasabay sa aking YouTube channel. O shoutout po kay boss mga seaman, mga about taga seaman, mga O F W ng seaman. Shoutout po sa iyo, sir. So maraming salamat sa mga suporta mo sa akin. So binigyan mo yung kunting blessing. So maraming salamat sa binigyan mong hindi pa natin nahanap ng mga pwede natin mabigyan niya, sir. So abang-abangan nyo lang pag, pag nakahanap kami ng pwede natin mabigyan, karapat dapat mabigyan doon. So shout out sa iyo, sir. Good morning, good morning po sa iyo. So samahan nyo man kami dito sa Carmen Planas, sa mga buraotan dito, sa mga latagan dito sa dulo mga guys. So let's go. So itong papuntang entrada doon, so do, doon sa oh, umpisa sa street na yung mga guys. Yan. Yung diretso na yung mga yan sa galing tayo ng ano sa entrada sa Carmen Planas paggagaling sa Recto. So ito may bangko rin video rito mga guys. So ito kahabaan nito mga guys. Ito po yung nagtitinda rito, napakasulit na rin mga tinda rito. So marami nagtitinda na rito sa area. So kasi lalo sila dumadami rito mga guys. So yung mga naglalatag sa Recto mga guys, so dito rin na rin nagdagsaan kasi binawal na sila doon sa Recto mga guys. So ito po yung mga area na tong napakadaming naglalatag na dito sa Carmen Planas sa dulo. Napakasaya na rin dito mga guys. So shoutout sa lahat mga customer, mga about na mamasyal at magpumunta puntahan dito sa mga latagan dito sa Carmen Planas. So dapat tayo doon sa mga guys, doon sa mga ano. So si Boss Dodoy, galing po siya sa Recto, ng latagan ng Recto, buraotan ng Recto. So pupunta tayo doon sa kay Boss Doy, sa mga about.
Sa mga relo, no? Oh, shout out, shout out sa mga Boss Doy. So nandito tayo. So mayroon na ipapakita tayo sa mga ano. Okay. Ayan. Oh, good morning.
Hindi ba, boss?
Good morning po. Oh, ayan. Tony Vlog po. Tayo basta-basta titira po ba? Okay po, dito po sa... Ikaw na lang, shoutout mo na sa mga customer natin.
Ah, shout out sa mga subscriber at saka sa customer natin, sa mga nagpa-shoot kahapon.
Customer natin, no? Ah, uh, yung nahikayat na si punta din dito sa dulo sa Carmen Planas, no? Kasi wala natin sa Recto, no? Na pinagbawal tayo sa ngayon. Sige boss, okay lang boss. Ni Boss Doy dito. Boss Doy, update lang natin sa... So, about na Adidas, no?
Dati okay lang sa akin. Kasi sa akin din naman yan.
Boss Doy, magkano Adidas, boy? Doy.
Boss, one five.
one five to mga guys, ha? Sa naghanap sa mga Adidas, ori ng mga relo, sa mga Adidas, sa mga ah uh, ano, mga relo. Yan.
Big po.
So dito naman tayo sa ano, diesel. Magkano?
fifty lang, boss, na. Brand new.
Diesel magkano natin?
Ayan.
Ang diesel, boss, magkano?
Diesel one five.
one five. So meron tang tayong Lacoste.
Strawberry watermelon.
Ito boss, magkano?
one K, boss.
one seven, ah, one K.
Money boy.
Yan, one K.
Par, patay ko yung makina.
So meron tayo ng Alba.
Hindi, diesel din. Diesel.
Ito.
Sabagay mo.
Di pa nakarestro yan.
Ayan, dalawang libo. Hindi nakasagad.
Dalawang libo ito mga guys, ha. So dito lang tayo boss Alba.
Alba yan, military.
Lalakad pa sa ano.
Ah, sariwa yan, boss.
Lalakad pa doon.
Ito boss, mga ganito.
one three, boss.
Wala, walang available na ano.
Ito.
Yan, Timex one three.
one three. So negos lahat ng presyo dito ni Boss Doy. So ano to, negotiable to, ah.
Pero mas okay yan.
So isa-isa natin para makita makita nung idea kung anong mga hugis at anong mga look nila, mga relo ni boss.
Yung model yan eh. Kaya isang libo.
Ito boss, magkano?
one eight.
one eight. one eight. Ito, ito. Mga ganito. Ito boss.
Thank you, boss.
Ito. No more.
Timberland.
Timberland.
one eight hanggang one five.
one eight yung mga Timberland. one five hanggang one five to mga ganitong oras ano. Timberland.
Restro na lang kulang dyan.
Ito.
Yan, two five.
Wister.
T W Steel.
S T W Steel. one five to mga isa.
Ayan, collaboration ng Red Bull Holden.
Yan ha.
Original na T W Steel.
Original to to mga isa. O yan. So meron naman tayo rito. Guys, magkano?
Yes, eight hundred.
Yan. Magkano ulit?
eight hundred.
eight hundred. So naghanap sa mga ganitong ori ha. Yan, sa mga ganitong ori. Ito boss.
Yan, one K.
one K. So yan. Itoto ko na lang ha. Ito.
eight hundred.
eight hundred. Sa mga ganitong ori.
four hundred.
four hundred Casio. Dapat tayo, turo na ito. Video na lang tayo.
Yan, four hundred lang yan.
four hundred Casio.
Ito, Tissot.
one five.
one five. So nagagilap ka ng mga Tissot ha. So dalawang piraso, one five rin to.
Ah.
one five rin to mga guys. So Tissot ha. Yan. So pili-pili lang. So ito boss.
one five, Michael Kors.
one Michael Kors one five na.
New model yan.
Lord mo oh, one five to mga guys. Yan. So mayroon naman tayong diamond dito. Magkano?
Fossil, eight hundred.
Boss, eight hundred. Ito eight hundred.
eight hundred. one five, Casio.
one five.
one five.
one five.
one five.
one five.
one thousand.
one thousand.
one five.
one five.
two five.
two five.
one eight.
Fossil. Magkano one K?
one eight.
Ito one five.
Yan, one five.
Ito two five.
two five. Nixon.
Bilisan na tayo mga guys ha. Ito one five.
Yan, one five.
So may one five.
one five. Dalawang libo.
Dalawang libo.
one five.
one five.
two five.
two five.
Tissot na automatic yan.
Tissot na automatic no?
Original.
O automatic ang takbo na.
Ayan.
Ito, ito. Ito nga, ito ang automatic. Tingnan natin yung makina ha. Ito po yung Tissot na automatic mga guys. Ito po.
Ah.
Yan o.
Casio po yan na.
Yan. So one five din, one five.
four hundred po. four hundred. Hanggang three hundred na pwede yan.
So ito. Ito boss, magkano naman to?
Yan, go ko two five din.
two five.
Original din yan.
Original din, automatic rin yan mga. Yan ang makina.
Automatic din yan.
Yan. Tag two five to mga.
Ito, Swatch, dalawang libo. Anong chronograph?
Itong Swatch mga siya, chronograph, one five lang dito mga siya. Mga ganito. Sa mga ganitong oras. So mayroon tayong pang, uh, pambabae no? Ang pambabae natin magkano?
Yan, tag seven hundred.
Tag seven hundred. So kadalasan dito pang pambabae ito, tag seven hundred, five hundred no? Yan, five hundred, seven hundred, five hundred.
Ah, seven hundred, five.
So ito mga boss, ito ba?
Yan, Nixon, two thousand.
two thousand. So nagagilap sa mga ganun ha.
Yan, one thousand.
one thousand. Okay. Ito boss, one thousand.
one thousand.
Sa mga naghanap ng mga relong ganito ha.
one thousand.
Oh, one thousand. Okay. So mga guys, mga ano dito mga relo ni Boss Dodoy, ah, Boss Doy. So ito mga segunda mano pero talagang legit naman talaga. So hindi siya man talaga mga local. Karamihan kasi nagsasabi ang sa bangketa mga local daw at mga fake daw yon. So dito pasyalan nyo para mas maganda kayo ng mismong personal na maka, mahawakan nyo o matignan to talagang o local o original dito kay Boss Dodoy.
Santa.
So sa marami, marami naghanap si Son sa nakapwisto si Boss Doy dito. So dito sa Carmen Planas sila sa dulo to mga guys. So wala na sila sa Recto, so pinagbawal sila ron. So lagi natin sinasama natin sa mga content natin sa Recto, wala na pong buraotan na pinagbawal sila ron. So halos karamihan na po dito sa mga taga Recto, dito na rin nakalatag sa dulo sa Carmen Planas. So good morning. So mayroon tayo rito mga boss. Ito magkano naman tayo yung ano mo, bid no?
Babe, tag fifty na yan.
fifty lang daw to mga guys. Oh.
Mga brand new.
Brand new brand new to mga guys, fifty pesos lang dito rin kay Boss Doy no. Yan, fifty pesos. Ito naman yung car mo, magkano? Ay, car mo, magkano?
one five yan, one five.
O, one five negotiable ang presyo nito. Pero goods naman to, boss. Okay, yan. Sa ito naghanap ko sa mga anak nyo naman, sa mga about ng mga kotse ha, sa mga bata ha. So pag bumili kayo ng mga brand new nito, nasa fifteen thousand. So alam mo to dito mga ganito, mga ganitong ori na mga sasakyan mga guys. Dito sa Carmen Planas sa dulo mga guys. Kotse one five lang. Dito lang sa Carmen Planas. Sam ka pa. Huwag ka na pumunta sa mall, dito na lang sa Carmen Planas. <laughs> Alright. So maraming salamat po sa lahat ng mga vendors dito. So oh, pambata, shout out po sa lahat ng mga naghihikayat din na pumunta dito sa Carmen Planas, dito sa Buraotan. Ha?
Wala na bukas.
Oh, wala na daw bukas kasi linggo ang latagan dito sa ano, Carmen Planas po. Oh, shout out, shout out po sa lahat ng mga subscribers. Salamat po sa inyo. So umpisa na, painit na. Okay, saan tayo? Boss Abon, lumalabas yan ah. <laughs> Good morning.
Lumalabas yan, oh.
Ha?
Lumalabas yan, oh.
So mga guys, so good morning sa lahat mga customer ni Boss Hapon.
Kami naman dinadalaw.
Ay, shout out po boss ma'am.
November na kami dinadalaw.
Good morning.
November na, November three.
So dito sa mga latagan ni kay Boss Hapon, no? Oh, yan.
Ay mga kaibigan, si Tony Vlog.
Oh, yan si Peter Paul, Boss Peter Paul.
Ay kaibigan, si
So dito sa mga pwesto nila ni oh. Silang veterano dito. Hindi mo kilala? Ayan. Si Peter Paul ang veteran dito na vlogger. Oh, sticker. Yeah, so dito po mga guys, so dito tayo sa mga ano, Buraotan dito sa Carmen Planas. Dami na rin naglalatag dito sa mga about mga latagan dito sa Recto, wala na. So dito na rin sa Carmen Planas. Shout out po sa lahat ng mga eh, kahit na punta rito sa Carmen Planas po. Okay.